Woo! Dito bawal talaga ito paliguan. You know, ito ang gusto ko makita. Yay, good afternoon mga katrip. Nandito ako ngayon sa Taguibo River dito sa Barangay Aticala, Butuan City. So ito ang Taguibo River, no? Inuulan to kagabi kaya medyo may tubig ngayon. At ang talagang content ko ngayon is pupuntahan yung dam, yung sa Iyaw na nagsusupply ng tubig dito sa Butuan City. So ito ngayon ang dike niya, no, ito. Pupunta tayo doon. Iwan ko lang kung gaano kalayo. Eh, may nagturo lang sa akin na mas maganda dito dahil off-road ang highway. Ayun, no, nasa taas. Punta doon. Let's go. Maganda siguro mag-enduro dito, no? Competition ba? Red Bull, eh, no? Ang lalaki ng mga bato. By the way, nung mga nakaraang linggo, pinuntahan namin tong dam na to, nakikita namin na wala, hindi umaapaw talaga sa dam. Asa dapit ang dam?
Ayaw ko.
Dam sa Iyaw.
Ayaw ko.
Layo pa? Tagasam di mo?
Bata pa ko, kol.
Nangaligo mo diha? Anay dam po diha?
Wala.
Ah, sige, shout out na lang sa inyo. Salamat. Oops, bakit dalawang daan dito?
Oh no!
Ay, dugtong pala to, nandoon, no? Doon tayo, dito pala sila sinasabi na naliligo sila. Di tayo masyadong pagilid dyan, no? Baka <laughs> guguho yan ako. <laughs> Oy, nagkamali tayo ng pasok. Putik, dapat doon des kanan. Mariusip. Dito tayo kanan, kanan, kanan. Kasi medyo tuyo. Yan. Ulit ko, yung mga nakaraang linggo is nandito ako dahil inimbita ako ng pista doon sa taas pa ng ano, doon sa papasok pa ng Tagkiling. Oo, kaya nakapunta ako dito, nagpaturo ako sa kanila kung saan ang dam dito sa Iyaw. Ayay, wala na, finish na. Wala na, no choice, dito na lang tayo. Nako. Grabe yung puti ko. Dandahan na lang tayo.
So inuulit ko, no, niyaya ko ng pista, inimbita ko, kaya di ko maalala kung anong lugar yon. Doon sa taas, parang liter D, Damayhog, Damuyhag. <laughs> Iwan ko. Basta doon, yung mga, marami din akong nakasilimuha doon, si barangay captain, mga barangay kagawad, lahat ng mga nasa barangay doon, halos lahat nasa barangay nila nandoon. Grabe talaga si ulan dito kagabi. Dahil tingnan mo yung ano, daan, no? Sabi ko sa inyo, adventure to eh. Kasi kung doon tayo sa highway, wala yun. Aantukin ka doon. O dito, oh. Diba, ang ganda?
Wow!
Target-target ba? Gusto kong makita ang dam na yung talagang ang tubig na ano, dumadaloy, kasi nung nagpunta kami, wala yun, hindi dumadaloy yun. Kasi nga na ano na, critical na daw, walang tubig. Ah, ito yun, ito na. Dito tayo. Ito, naliligo to dito eh. Ito, kanan tayo. Naku, malakas ang tubig dito.
Oh no!
Katawid kaya tayo dito. Nako, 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 nako. Kaya dire? Laom? Kaya na dili.
Ay!
May adventure din pala dito. Eh, dito tayo kasi minsan lang itong mangyari eh. Ito, may guide tayo. Driver yata ng dump truck ko. Woo! Salamat! Ganda! Yoo!
Galing mo, tol.
Yung mga magagandang rides. Yahoo! Oh, ito na yung dam mga katrip. Wow! You know, ito ang gusto ko makita. Yan, di katulad nung nakaraan na wala talagang tubig. Ang ganda, no? You know? Wow, oh yeah, oh yeah. Punta tayo sa taas.
Ayun! Grabing ganda. Yahoo! Ito, kulay green na siya. Wow! Eh, tingnan natin dito sa baba. Ganda oh. Dalhin ko na sana motor dito eh. Baka <laughs> mabaril tayo dito. Wala tayong pahintulot. Kasi nung mga nakaraang linggo is critical na siya. Wala na talaga siyang tubig. Pero ito ngayon, tingnan nyo. Diba? Ganda na. May ano pa oh. Ano ba to sa Tagalog? Balsa. Sa amin Bisaya, gakit yan eh. Yan siya. Wala na, hindi na makita yung mga bato nung nakaraan eh.
Yeah.
Tingnan natin yung sa dulo kasi medyo doon nagsimula yung ano eh, dam eh. Yun no. Wala na, extreme ride na dito. Ah, dito pwede palang madaanan ng motor oh. Pwede. Kaya dito, nung nakaraan, nagpunta kami diyan, is kitang kita yan. Wala talagang tubig yan oh. Yan oh, yan.
Ah.
Kitang kita yung mga bato dyan. Ito, tingnan natin dito. Malinis pa eh.
Yeah.
Sing iba, pupunta dito, hindi pumupunta rin ano, hindi sinagad dito sa dulo na to.
Ah.
Tayo, nandito naman lang, sagad natin.
Galing mo, tol.
May ano na, may waiting shed doon, no? Dire ra ni taman? Ang dalan, dire ra taman? Ah, ito may bato, oh. Ah, tinambak talaga tong bato, pinapatigas para siguro kung malakas ang agos ng tubig, may ano siya, may humaharang. Ah, wala, hanggang dito lang. Opa. Yun, laking bato, oh. Yun. So dito, pwede palang maligo din dito. Ito, bato na naman. Sugok-sugok tayo dito. <laughs> Kaya yan, dirt bike to eh.
So balik tayo doon sa ano, sa dam talaga. So dito namang view niya, oh, tingnan nyo. Dito bawal talaga ito paliguan kaya may gwardiya dyan.
Ah.
Baka mahigop ka doon sa ano, sa pinakadam niya, di ba?
Yeah.
Baba tayo. Ang ganda. Dito ang pinakamagandang view niya. Woohoo! At least nakita ko na rin sa personal. Ah, may tubig. <laughs> Pangit kasi nung nakaraan walang tubig eh. Yun. So sa mga taga Anticala, no? Yung nagdala sa akin dito nung nakaraan, si kabaro ko, si Mia si Leopardas, nandyan lang yung bahay nila sa kabila. <laughs> Hindi ko na pinuntahan, dumiretso na ko dito eh. Shout out sa iyo at saka kay KJ, yung pinsan mo, Leopardas pa rin, si KJ Leopardas, si Kagawad Gabalyo. Oh, shout out sa inyo. So nandito ako ngayon, bumalik ako dahil nabalitaan ko na may ano eh, may tubig na raw yung dam eh. Ayan oh, ang ganda, di katulad nung pumunta tayo dito na wala talaga. Sana tuloy-tuloy na to, parang tubig sa Butuan is tuloy-tuloy na.
Yeah.
Ay, kay ano pala, Gino Lascuña na may-ari daw dito. <laughs> Shout out lang sa'yo.
Wow.
Eh, area mo pala to eh.
Ah.
So dito ko na tatapusin mga katrip. Maraming salamat sa lahat. So mula dito sa Iyaw, Anticala, ako si Marco and see you in my next trip.